Kausapin natin ngayon ang ating trio, Tagapayo. Sa pangunguna ni Dr. Love, Brother June Banaag.
Thank you, Mama Carla. Short lang ito dahil nalulungkot ako dito sa mga bata. Tim, ilang taon ka na?
21 po.
Nag-aaral ka pa?
Nag-ano na po, ALS. Nag-ALS po. Kasi nagtatrabaho po ako eh.
Ah, ALS, okay.
Opo.
Alternative Learning System. Si Wilito, 19, nag-aaral.
ALS din po. Opo. ALS din po. ALS.
ALS din.
Opo.
Anong mga pinagkakaabalahan niyo doon sa inyong area, sa inyong lugar? Parang walang masyado kayong pinagkakaabalahan doon.
Wala naman po.
The problem here is, alam niyo, kapag gumawa tayo ng masama, napakadaling tandaan ng tao yung masama na ginawa natin at mahirap kalimutan. Kagaya ng sinasabi ni Tim, ginawa nila yan, nagnakaw sila doon sa inyong kapihan. Minsan lang naman. Pero doon sa minsan na yun, Tim, tatatak yun sa isip ng mga tao sa kapaligiran. At yun ang mahirap alisin, yung stigma nung ginawa natin. Ito yung epekto ng maling desisyon natin. No? Well, bata pa kayo, pwede niyo pang baguhin ang lahat. Natutuwa lang ako sa inyong dalawa ni Wilito dahil yung nawawalang bike nitong si Erwin, kabisadong-kabisado niyo. Ang sabi ni Tim, kalawangin ng tinamaan ng kulog na bike. Ang sabi ni Wilito, kulay silver. Talagang tandang-tanda ang kulay ng bike na yan. Parang may sinasabi sa akin na kakaiba. No? Ayokong humatol, eh, hindi naman ako judge. Ito lang, pag nagkaroon kayo ng pamilya at mga anak, yan ang una niyong gagawin. I-guide ang inyong mga anak para maging mabuti sa mata ng lipunan. Otherwise, kayo ang sisisihin. Maraming salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman makakausap natin si Attorney Lorna Kapunan.
Alam niyo, hindi, nakikita ko dalawa dito, no? Sa part ni Tim tsaka ni Wilito. Eh, yung ginagawa niyo na 5 piso na, yun na nga, eh, theft yun. Theft. Pagnanakaw. Pagnanakaw, eh, kasi, ang pagnanakaw kasi sa batas, depende sa amount. Yung 5 piso na yan, hindi ko alam kung ilang beses yung 5 piso na yan, pero yung penalty yan, yung penalty, eh, depende sa <laughs> ilang cups ng kape.
Ang penalty rin, depende sa amount ng ninakaw. In your situation, 1 to 30 days. Ngayon, meron tayong bagong batas some 5 years ago na yung age of majority. Sino ba ang tinutukoy na may criminal responsibility? Kasi may minors, sinasabi minors eh. Yung minors dati, 21, below 21 years old, eh minor ka. Ibig sabihin, miski na makonvict ka, na guilty ka, hindi ka pwedeng ipreso. Kasi pag prineso ka, kasama ka sa mga ibang prisoners na tinatawag na hardened criminals. Yung totoong mga kriminal, eh mas mahahawa kayo. Ngayon, dapat alam ninyo, hindi na 21 years old yan, 18 years old. Kasi ang ginagawa, in fact, merong mga pending bills both sa Senate at saka sa House na gustong babaan pa yan to 15. Ngayon, ang problema, Ma'am Beth, eh, hindi rin naman justified yung ginawa nyo. You cannot correct a wrong without another wrong. Tama? Sa barangay naman, lastly, sa barangay, mag-provide kayo ng healthy, healthy activities sa barangay. Kayo mag-organize ng sports, kasi itong mga batang to, walang nagkakatuwaan lang eh, di ba? Nakawan nga natin si Beth kasi gurang na yun eh. At saka hindi naman tayo, ano, konti lang naman ang ihi nun eh, mga ganyan, no? Mag-organize dapat ang barangay because this is a show na nakikinig ang barangay. Hoy mga barangay chairman, organize kayo. Ngayon mag-summer, baka uminit ng ulo ng mga bata, walang magawa. Organize kayo ng constructive activity.
Organize ng biking. Ay, sorry, sorry, sorry.
Bye.
Wala na siyang bike eh.
Sorry, sorry, naalala ko.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, pakinggan muli natin si Dr. Camille.
Thank you, Mama Carls. Ano sa social behavior, meron tayong tinatawag na copycat syndrome. Ano yung copycat syndrome? Pag meron silang nakita na ginagawa, tapos ngayon gagayahin nila. Alam niyo, typical yan na, nung mga 80s or even nung late 70s, usong-uso kasi sa high school nun, nagsha-shoplift. Parang pressured ka, ewan ko lang kung hanggang ngayon na nagagawa pa rin ng mga ibang estudyante yan, na nagsha-shoplift ng candy, chocolate, or even yung mga chewing gum sa mga groceries. Yung social behavior niyan, nakakaapekto sa atin dahil nakakalimutan natin na mali yung ginagawa natin. Dapat natin isipin na pag merong ganitong pagkakataon, Alam natin ay mali ito at hindi natin dapat ulitin. So, kung nakikita nyo na mali ang ginagawa nyo, sana umabot tayo sa punto na ayusin natin kung ano ba ang nararapat. Dito sana maging inspirasyon kayo, Tim and Wilito, dahil alam nyo na mali ang ginawa nyo. Maging inspirasyon kayo sa ibang mga kabataan dun sa lugar nyo na hindi namin gagawin ito. Gagawa kami na magsisipag kami, kami magsasabi sa inyo na magiging ehemplo kami. At sana, alam nyo, Aling Beth, mahirap po para sa senior na ang ginagawa natin ay pagtatapon ng ihi, baka humamaya. Ang hirap po na umabot sa punto na talagang sabihin na natin eh gantihan tayo ng ibang bagay. Mas maigi po, alam nyo, totoo naman po eh na tayo ay nagiging gurang. Hindi po natin kinakailangan na ikahiya na tayo ay tumatanda. Pero pwede tayong tumanda gracefully and beautifully.
Maraming salamat, Dr. Camille Garcia.